Si Harry Roque ngayon po ay isang fugitive uh, as far as the uh, House of Representatives is concerned. Tama po ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Pero dito sa kaso isinampa nyo, no, uh, ano yung time frame dito para mag-issue naman possibly ng arrest warrant yung mismong korte against him?
Uh, ayaw kong pangunahan ang Department of Justice Panel of Prosecutors. Basta ang sigurado ako, kampante kami sa D O J IACAT, P A O C, C I D G, na meron kaming sapat na ebidensya para katigan yung aming complaint. Ngayon, kapag yun po ay kinatigan, maglalabas po yan siyempre, i- iakyat ang information sa korte at ang uh, according to the Supreme Court, Christian, maalala mo, lahat ng mga POGO-related cases ay didinggin sa Pasig R T C.
Mm.
So sa Pasig po, iraraffle yan.
Mm.
Pag nairaffle, maglalabas ng information and all, and possibly within that time frame, maglalabas po ng warrant of arrest against Mister Roque. This is a non-bailable offense. So he would find himself in Pasig City Jail, assuming that uh, kakatigan ng uh, D O J panel of prosecutors yung aming complaint.
Mm.
Uh, Christian, siguro, let's wait what would happen within this month of November. Uh, I defer to the D O J uh, on this matter.
Mm. Opo. Pero so far, ano yung status ni Harry Roque? Is he free to travel? Uh, meron bang lookout bulletin?
Uh, meron ho tayong uh, alert lamang, uh, alert status in relation to Mister Roque. Kapag siya po ay nag-attempt pumasok sa kahit, magpakita sa kahit saang points of entry or exit ng Pilipinas, in as much as there is a House of Representative contempt uh, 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 arrest warrant against him in relation to contempt, uh, then he would still be arrested by the Bureau of Immigration. So there is no way that he can leave this country.
Mm. Dito ba sa radar, nasa radar po ba siya kahit papaano? Meron ba kayo nakuha information uh, as far as the interagency, uh, yeah, ano, uh, sorry po, ano ba yung buong term ng interagency committee? Committee po ba yan?
Uh, meron ho kaming Task Force Pogo Closure sa pangunguna ni, S- ni Soj Remulla at saka ni Usec Gilbert ng P A O C.
Okay.
Pero ang uh, nakaupo po dyan, basically, isa sa mga nakaupo, yung Interagency Council Against Trafficking ng D O J, Undersecretary Nicolas Felix Ty. Ngayon, meron ba, nasa radar ba namin?
Mm-mm. Oh,
Going back to your question? Yes, nasa radar naman.
si Roque.
Yes, nasa radar naman po namin sapagkat ang C I D G ng P N P ay ka- kaanib po ng task force na ito.
Mm. Okay. O sige, so naisampa na pala yung kaso kay Harry Roque, no? Finally. Actually, we were supposed to have this conversation, I think, last Tuesday, pero uh, Tuesday ba or Wednesday? Ang dami nang Tuesday, pero ang dami nangyari, no?
Yes, yes.
Okay. O sige, puntahan natin.
Masaya nung Tuesday, Christian.
<laughs> Okay.
<laughs>
Uh, bago natin pag-usapan itong ano, raid niyo sa Bataan, no? So ilan na po yung nakasuhan kaugnay sa pogo? Ilang personalidad na?
Wow.
More or less.
Um, actually, nakalimutan ko na sa dami ng kasong sinampa namin, Christian. Baka malapit-lapit isang daan na sila sa dami.
Mm. Okay. And uh, more will be coming, no? Dahil marami pa kayong inimbestigahan.
Yes, Christian, we have uh, now yung uh, yung Bataan, yung Cebu, and so on, marami pa. So baka hundreds ito. Yun nga ang kinakatakot namin kung lahat kami ay nominal complainants lagi. Baka matapos na po yung administrasyon ng Presidente Bongbong, eh, <laughs> humaharap pa kami sa korte bilang mga nominal complainants. Sana naman ay hindi magtagal ng ganoon.
Mm. Okay. Meron palang ano, meron bang parang discussion to to expedite the cases kahit papaano? Kasi 'di ba dapat merong coordination para hindi naman matulog yung mga kaso sa haba.
Uh, uh, with regards sa pagtulog, we just have a meeting last week, no? Nag-usap-usap kami together with our counterparts from D O J, and then makikipag-ugnayan kami sa Office of Court Administrator ng Supreme Court kung maaari eh, magkaroon ng uh, mas mabilis na disposisyon ng mga kasong ito. Sapagkat, Christian, ang dami na naming na-file, marami pa kaming pa-file. So I hope sana hindi abutin ng mga taon-taon. Remember, yung unang pogong na raid sa ilalim ng bagong administrasyon ay yung raid ng May four, twenty twenty-three, yung sa Sun Valley Clark, dyan sa may uh, Clark Development Corporation.
Hmm.
Uh, ngayon po ay uh, uno na ng Nobyembre twenty twenty-four, hindi pa ho nagkakaroon ng resolusyon ng, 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 ng desisyon yung kasong yun. So sana hindi matulad ng ganoon yung mga kasong ito.
Hmm. Okay. Pag-usapan po natin itong uh, raid sa Bataan, no? Ito pong uh, Central one, Bataan P H. Bakit siya na-raid? Ano po yung dahilan?
Uh, Christian, ito ay uh, produkto ng isang buwang pagmamanman sa pakikipagtulungan ng P A O C, ng P N P at saka ng ating Armed Forces of the Philippines. Meron ho kasing lumapit sa inyong abang lingkod na mga complainants na nagsasabi na merong nagaganap na mga pagpigil sa ilang mga personalidad doon para umalis sa kanilang trabaho.
Uh, they've been wanting to resign, but they have not, they are being prevented to resign. Sabi ko, bakit ka naman hindi pinagre-resign? Uh, siguro this guy knows too much of their operation. So ayun na nga, nung na-meet ko siya, uh, ilang beses kaming nagkaroon ng interview, nalaman ko kung bakit nga naman hindi siya pagre-resign ng ganon-ganon. He knows too much about the scamming activities within that compound. And what do I mean by scamming? Uh, online sports betting. Online sports betting, Christian, is not illegal as is. But when you fix the results of the online sports betting, then that becomes a scamming activity. So, nandoon po, nakita po natin ito dito sa Central one, Bataan.
Mm.
But that is the tip of the iceberg. Nakita po namin dito sa Central one, Bataan, yung Winbox cryptocurrency platform. Ang Winbox ay isa, W I N B O X, panalong kahon.
Mm.
Yung Winbox ay isa sa mga ip-, na, nakaban na mga cryptocurrency platform sa buong mundo sapagkat ginagamit po itong conduits or daanan ng mga money laundering proceeds ng mga criminal syndicates tsaka ng mga scamming syndicates. Alam naman natin ang cryptocurrency ay hindi pa solid ang regulatory framework niyan kahit saan sa buong mundo.
Mm. Mm.
Kaya madali siyang gamitin as a money laundering platform of different criminal organizations. At nakita po natin yan dito sa Central one, Bataan. In fact, Christian, matindi. Yung labas-masok ng pera dito is whew, amazing, to say the least.
Like, like magkano?
So, hundreds of millions coming in and out. Uh, we, I was only there for uh, the duration of the entire operation, eighteen hours. Uh, kung binilang ko ng lahat yun, it could run into the billion already. No? So, kitang-kita mo yung paglabas ng pesos, pesos, Christian.
Pesos. Pesos pa.
Kitang-kita mo yung paglabas-pasok ng pera doon sa mga ano nila, sa platform. Wala kaming ginagalaw. Plain view lang, Christian, ha? Kasi ongoing yung paglabas-masok ng pera, plain view lang. Nakikita ko, ah, okay. So talagang maraming pananagutan sa batas ang Central One, uh, P, Central One Bataan. Marami po silang pananagutan.
Okay. As I think ang uh, paliwanag or statement nila rito is that this was just a B P O, ordinary B P O. Ano po sagot niyo doon?
Well, they could say that they, they, they're saying that, and we would prove in court that they that it is not a back office uh, run-of-the-mill B P O. It is a money laundering scamming hub, uh, cryptocurrency scamming hub, online sports betting hub. Bottom line, it is an offshore gaming operation. It is a pogo.